Deuteronomio, Kabanatang 15. Sa katapusan ng bawat 7 taon ay magpapatawad ka ng iyong mga pautang. At ito ang paraan ng pagpapatawad. Bawat may pautang ay magpapatawad ng kanyang ipinautang sa kanyang kapwa. Huwag niyang sisingilin sa kanyang kapwa at sa kanyang kapatid, sapagkat ang pagpapatawad ng Panginoon ay ipinahayag. Sa isang tagaibang lupa ay iyong masisingil, ngunit anumang tinatangkilik mo na nasa iyong kapatid ay ipatatawad ng iyong kamay. Ngunit hindi magkakadukha sa iyo, sapagkat pagpapalain ka nga ng Panginoon sa lupain na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos na pinakamana upang iyong ariin. Kung iyong didinggin lamang na masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, na isagawa ang buong utos na ito na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, sapagkat pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos na gaya ng ipinangako niya sa iyo. At ikaw ay magpapautang sa maraming bansa, ngunit hindi ka mangungutang. At ikaw ay magpupuno sa maraming bansa, ngunit hindi ka nila pagpupunuan. Kung magkaroon sa iyo ng isang dukha, na isa sa iyong mga kapatid na nasa loob ng iyong mga pintuang daan sa iyong lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ay huwag mong pagmamatigasin ang iyong puso, ni pagtitikuman ng iyong kamay ang iyong dukhang kapatid. Kundi iyo ngang bubukhin ang iyong kamay sa kanya, at iyo ngang pautangin siya ng sapat sa kaniyang kailangan, sa kaniyang kinakailangan. Pag-ingatan mong huwag magkaroon ng masamang pag-iisip sa iyong puso, na iyong sabihin, ang 7 taon na taon ng pagpapatawad ay malapit na, at ang iyong matay magmasama laban sa iyong dukhang kapatid, at hindi mo siya bigyan, at siya'y dumaing sa Panginoon laban sa iyo, at maging kasalanan sa iyo. Siya nga'y bibigyan mo, at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay, sapagkat hindi mawalan ng dukha sa lupain kailanman. Kaya't aking iniutos sa iyo na aking sinasabi, bubukhin mo nga ang iyong kamay sa iyong kapatid, sa nangangailangan sa iyo at sa dukha mo sa iyong lupain. Kung ang iyong kapatid na Hebreyong lalaki o babae ay ipagbili sa iyo at maglingkod sa iyong 6 na taon, sa 7th taon nga ay iyong pagpapaalaming laya sa iyo. At pagka iyong pagpapaalaming laya sa iyo, ay huwag mo siyang pagpapaalaming walang dala. Iyo siyang papagbabaunin na may kasaganaan ng bunga ng iyong kawan, at ng iyong giikan, at ng iyong pisaan ng ubas, kung paano ang ipinagpala sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ay bibigyan mo siya. At iyong aalalahanin na ikaw ay alipin sa lupain ng Ehipto, at tinubos ka ng Panginoon mong Diyos. Kaya't iniuutos ko sa iyo ngayon ang bagay na ito, at mangyayari na kung sabihin niya sa iyo, "Hindi ako aalis sa iyo," sapagkat iniibig ka niya at ang iyong bahay, sapagkat kinalulugdan mo siya. At kukuha ka nga ng isang pangbutas at ibutas mo sa kanyang tainga sa pintuan, at siya'y magiging iyong alipin magpakailanman. At sa iyong aliping babae man ay gayon din ang iyong gagawin. Huwag mong mamabigatin, pagka iyong papagpaalaming laya sa iyo, sapagkat ibayo ng kaupahang magpapaupa ang kaniyang ipinaglingkod sa iyo sa 6 na taon. At pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong ginagawa. Lahat ng panganay na lalaki na ipinanganak sa iyong bakahan at sa iyong kawan ay iyong itatalaga sa Panginoon mong Diyos. Huwag mong pagagawin ang panganay ng iyong baka, ni huwag mong gugupitan ang panganay ng iyong kawan. Iyong kakanin sa harap ng Panginoon mong Diyos taon-taon sa dakong pipiliin ng Panginoon. Kakanin mo at ng iyong mga sangbahayan. At kung may anumang kapintasan na pilay o bulag, anumang masamang kapintasan, ay huwag mong ihahain sa Panginoon mong Diyos. Iyong kakanin sa loob ng iyong mga pintuang daan, at ang marumi at ang malinis ay kapwa kakain, na gaya ng maliit na usa at gaya ng malaking usa. Huwag mo lamang kakanin ang dugo niyaon, at iyong ibubuhos sa ibabaw ng lupa na parang tubig.